Kung sasabihin ko sa iyo na ang huling yugto ng kasaysayan ng sangkatauhan ay hindi lamang isang propesya, kundi isang kaganapang heolohikal na nakaprograma na sa ating planeta. Isipin mo na ang Bundok ng mga Olibo, isang sagradong lugar na kinatitirikan ng libo-libong taon ng pananampalataya, ay may itinatagong isang sikretong bitak, isang paunang marka para sa isang napakalaking pagbabago. Ipinapakita ng mga modernong siyentipikong pag-aaral na ang propesya ni Zacarias tungkol sa paghahati ng bundok ay hindi isang talinghaga, kundi isang tiyak na mangyayari ayon sa geology. Ngunit mayroon pang mas nakakagulat na detalye na nag-uugnay dito sa dalawa pang lokasyon na lumilikha ng isang perpektong entablado para sa pagbabalik ng hari. Ang Bundok ng mga Olibo ay hindi lamang isang mataas na lugar na may magandang tanawin ng Jerusalem. Sa ilalim ng mga batuhan nito ay natuklasan ng mga geophysicist ang isang sistema ng mga fault line o bitak sa lupa na eksaktong tumutugma sa direksyong silangan kanluran na inilarawan sa banal na kasulatan. Ito ay nangangahulugan na ang lupa mismo ay inihanda na, naghihintay lamang sa isang banal na hudyat upang maganap ang isang kaganapang yayanig sa buong mundo. Hindi ito haka-haka, ito ay datos na nakalap mula sa mga seismic survey na nagpapatunay na ang salita ng propeta ay may katotohanang pisikal, na parang ang mismong may likha ang nagdisenyo ng blueprint ng wakas ng panahon sa mismong lupa. Ang koneksyon sa pagitan ng sinaunang teksto at ng kasalukuyang siyensya ay hindi nagkataon lamang. Ito ay isang matibay na ebidensya na ang mga propesiya sa Biblia ay hindi lamang mga kwentong espiritual, kundi mga paglalarawan ng mga totoong kaganapan sa hinaharap na may pisikal na manifestasyon. Ang pagkakatuklas na ito ay naglalagay sa atin sa isang natatanging posisyon sa kasaysayan, kung saan nakikita natin ang paglalahad ng mga patunay na hindi nakita ng mga naunang henerasyon. Tayo ang henerasyong nakasaksi sa pag-verify ng siyensya sa isang 2,500 taong gulang na propesya na nagpapahiwatig na ang orasan ng panahon ay malapit nang tumigil. Isipin ang implikasyon nito, ang pinakadramatikong sandali sa kasaysayan ay hindi basta-basta mangyayari kahit saan. Ito ay magaganap sa isang partikular na heograpiya na inihanda sa loob ng libu-libong taon. Ang bawat bitak sa bato, bawat layer ng lupa, ay bahagi ng isang mas malaking plano. Ang Bundok ng mga Olibo ay hindi lamang isang pasibong tagamasid sa kasaysayan. Ito ay isang aktibong kalahok sa nalalapit na katapusan. At ang paghahati nito ay simula pa lamang ng isang kadena ng mga pangyayari na magbabago sa lahat. Ang pagkaalam na ito ay nag-iiwan sa atin ng isang mahalagang tanong. Kung ang pisikal na entablado ay handa na, gaano pa katagal bago magsimula ang pagtatanghal? Ang mga batong sumisigaw ng katotohanan ay isang paalala na ang mga salita ng propesya ay buhay at kumikilos. Sa mga susunod na minuto, ilalahad natin hindi lamang ang tungkol sa bundok, kundi pati na rin ang lambak ng paghuhukom at ang nakasarang tarangkahan na kumukumpleto sa entabladong ito. Maghanda kang makita kung paano nagtatagpo ang kasaysayan, siyensya at propesiya sa isang punto. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa mga bato at lupa. Ito ay tungkol sa isang banal na arkitektura na maingat na inilatag para sa isang tiyak na layunin. Ang bawat detalye, mula sa heolohikal na kahinaan ng Bundok ng mga Olibo hanggang sa lokasyon nito na nakaharap sa templo, ay may kahulugan. At ang pinaka nakakagulat na bahagi ay kung paano ang mga aksyon ng mga tao sa loob ng daan-daang taon na naglalayong hadlangan ang propesya ay sa katunayan naging instrumento upang matupad ito. Ang entablado ay nakatakda at malapit mo nang malaman ang papel ng bawat bahagi nito. Mula sa tuktok ng Bundok ng mga Olibo na may taas na 282 metro, isang malawak na tanawin ang bumubukas sa iyong harapan, isang panoramang puno ng kasaysayan at kabanalan. Isipin ang hangin na dumadampi sa iyong balat, ang parehong hangin na naramdaman ng mga propeta, hari, at mismong Mesyas. Sa ibaba, ang Kidron Valley o Lambak ng Josafat ay humihiwa sa pagitan mo at ng matandang lungsod ng Jerusalem. At doon, nakatayo bilang isang tahimik na bantay, ang Eastern Gate o Gintong Tarangkahan, na selyado at tila naghihintay. Ito ang visual na representasyon ng entablado para sa huling akto ng drama ng sangkatauhan. Ang atmosfera sa lugar na ito ay mabigat, hindi dahil sa polusyon, kundi dahil sa bigat ng mga panalangin, luha, at mga propesyang binitiwan dito sa loob ng libu-libong taon. Bawat pulgada ng lupa ay may kwento. Sa ilalim ng iyong mga paa, sa loob mismo ng bundok, naroon ang mga libingan ng mga propetang sina Haggai, Zacarias at Malakias. Isipin ang paglalakad sa mga sinaunang kuweba kung saan ang kanilang mga labi ay nakahimlay, isang paalala na ang kanilang mga salita ay naglalakbay sa mga henerasyon, naghihintay ng katuparan sa mismong lugar na ito. Ang pagnanais na mailibing dito ay isang tradisyong nagpapatuloy hanggang ngayon. Mula pa noong unang panahon, ang mga Hudyo mula sa buong mundo ay naghahangad na ang kanilang huling hantungan ay nasa mga dalisdis ng Bundok ng mga Olibo. Bakit? Dahil naniniwala sila na kapag dumating ang Mesyas at tumuntong sa bundok na ito, sila ang mga unang babangon mula sa mga patay. Ang bawat libingan na nakikita mo ay isang testamento sa isang buhay na pag-asa, isang matatag na pananampalataya sa muling pagkabuhay at sa pangako ng pagbabalik.
Ang tanawin ay hindi lamang nag-aalok ng pisikal na ganda, ito ay isang mapa ng propesya. Ang linear na pagkakaayos ng Bundok ng mga Olibo, ang Lambak ng Josafat, at ang Gintong Tarangkahan ay hindi aksidente. Ito ay isang perpektong linya na tila iginuhit ng isang banal na kamay. Mula sa lugar ng pagdating ng Mesyas, pababa sa lugar ng paghuhukom, at papasok sa tarangkahan ng kanyang kaharian. Ito ay isang landas na tinahak ni Jesus sa kanyang unang pagparito at tatahakin muli sa kanyang maluwalhating pagbabalik. Ang bawat elemento ay nag-aambag sa papalapit na tensyon. Ang libu-libong libingan na nakatingin sa Temple Mount ay parang isang audience na naghihintay magsimula ang palabas. Ang selyadong tarangkahan ay isang pisikal na representasyon ng isang naudlot na pag-asa na malapit nang matupad. Ang buong lugar ay humihinga ng pag-asam, isang pakiramdam na may isang bagay na napakalaki at napakahalaga ang malapit ng maganap dito. Ngunit ang hindi alam ng marami ay ang mismong mga bato sa ilalim ng bundok ang nagtatago ng susi kung kailan ito magsisimula. Habang pinagmamasdan mo ang tanawing ito, mauunawaan mo na hindi ka lamang tumitingin sa isang makasaysayang lugar. Ikaw ay nakatingin sa hinaharap. Ang bawat gusali, bawat puno ng olibo, bawat bato ay bahagi ng isang mas malaking salaysay na patuloy na umuusad. At sa gitna ng lahat ng ito, may isang tahimik na tanong na lumulutang sa hangin. Kapag ang lahat ng ito ay naganap, saang panig ka ng lambak tatayo? Ang konteksto ay itinakda na. Ngayon, oras na upang tuklasin ang mga ebidensyang nagpapatunay na malapit na ang panahon. Ang paniniwala sa paghahati ng Bundok ng mga Olibo ay matagal nang itinuturing na isang talinghaga lamang, isang simbolikong paglalarawan ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit ang modernong agham ay biglang nagbigay ng bagong liwanag sa sinaunang propesyang ito, na nagdulot ng pangingilabot sa mga komunidad ng mga teologo at siyentipiko. Gamit ang ground-penetrating radar at seismic imaging, natuklasan ng mga geophysicist ang isang bagay na nakakagulat, isang malinaw na sistema ng mga bitak o fault line na tumatakbo ng direkta sa ilalim ng Bundok ng mga Olibo na naka-orient sa direksyong silangan kanluran, eksakto tulad ng inilarawan ni Propeta Zacarias, mahigit 2,500 taon na ang nakalilipas. Ito ang unang malaking rebelasyon, ang unang payoff sa ating paglalakbay. Isipin ang sandaling iyon nang ang mga datos mula sa mga sensor ay lumitaw sa screen ng computer, na nagpapakita ng isang heolohikal na kahinaan na tumutugma sa isang sinaunang banal na kasulatan. Ito ay isang pattern interruption na pumipilit sa atin na muling suriin ang lahat ng ating nalalaman. Ang propesiya ay hindi na lamang isang bagay ng pananampalataya. Ito ngayon ay isang bagay ng heolohikal na katotohanan. Ang bundok ay mayroon ng pre-existing condition para sa paghahati, naghihintay lamang sa tamang puwersa na mag-trigger dito.
Ang pagkatuklas na ito ay nagpapatunay na ang pundasyon para sa huling kaganapan ay literal na inilatag na sa ilalim ng lupa. Ang Diyos, sa kanyang karunungan, ay hindi lamang nagsalita ng propesiya, inihanda rin niya ang pisikal na mundo para sa katuparan nito. Ito ay isang microclimax na naghahatid ng isang bahagi ng sagot, ngunit agad na lumilikha ng isang bagong tanong, isang bagong antas ng pag-asam. Kung ang siyensya ay nagpapatunay na ang bundok ay handa ng mahati, ano naman ang tungkol sa iba pang mga bahagi ng entablado? Ang biglaang pagbabagong ito mula sa teolohiya patungo sa heolohiya ay nagbabago sa tono ng ating kwento. Hindi na ito isang simpleng pagsasalaysay ng mga paniniwala. Ito ay isang pagsisiyasat sa mga katotohanang nakaukit sa bato. Ang mga mananaliksik na marahil ay nagsimula sa kanilang pag-aaral na may purong siyentipikong layunin ay hindi sinasadyang natisod sa isang katotohanang may malalim na espiritual na implikasyon. Ito ay isang perpektong halimbawa kung paano maaaring magsilbi ang agham bilang isang kasangkapan upang magbigay liwanag sa mga banal na misteryo. Ang rebelasyong ito ay nagpapalakas sa ideya na hindi tayo nabubuhay sa mga ordinaryong panahon. Ang pagkakaroon ng teknolohiya upang mapatunayan ang mga sinaunang propesiya ay isang senyales mismo. Ipinapakita nito na habang papalapit tayo sa wakas, mas maraming ebidensya ang ilalantad na nag-aalis ng puwang para sa pag-aalinlangan. Ngunit ang heolohikal na patunay na ito ay isang piraso lamang ng isang mas malaking puzzle na binubuo ng tatlong bahagi. Ang bundok ay ang lugar ng pagdating. Ngayon ang ating atensyon ay dapat bumaling sa susunod na lokasyon sa banal na linyang ito. Kung ang bundok ay ang simula ng kaganapan, ang lambak sa ibaba nito ay ang lugar para sa resulta. Dahil ang natuklasang bitak sa bundok ay hindi lamang isang heolohikal na kuryosidad, ito ay isang pahiwatig sa isang mas malaking kaganapan na magaganap sa paanan nito, kung saan ang buong sangkatauhan ay titipunin para sa isang pangwakas na pagtutuos. At iyon ang mas nakakatakot na bahagi ng kwento. Ngayon ibaba natin ang ating tingin mula sa tuktok ng bundok patungo sa lambak na nasa paanan nito, ang lambak ng Josafat. Ang pangalan mismo sa Hebreo ay nangangahulugang si Yahweh ay maghuhukom. Ito ang lugar na itinalaga ng propesya ni Joel bilang ang dakilang korte ng mundo, kung saan lahat ng mga bansa ay titipunin. Subukang isara ang iyong mga mata at isipin ang eksenang iyon. Hindi lamang isang bansa o isang lahi, kundi ang bawat kaluluwang nabuhay sa mundo, mula kay Adan hanggang sa huling sanggol na isinilang, ay nakatayo sa lambak na ito.
Dito nagsisimula ang emosyonal na pag-akyat. Alisin natin ang ating sarili sa pagiging manonood lamang at ilagay ang ating sarili sa loob ng eksena. Isipin mo na ikaw ay nakatayo doon, siksikan kasama ang bilyon-bilyong tao. Naririnig mo ang bulungan ng iba't ibang wika, nakikita mo ang mga mukha mula sa bawat panahon at kultura. Ang mga hari ay nakatayo katabi ng mga alipin. Ang mga pilosopo katabi ng mga magsasaka. Sa harap ng banal na hukuman, lahat ng pagkakaiba sa lipunan, yaman, at kapangyarihan ay nawawalan ng saysay. Ang panloob na tunggalian ay nagsisimulang maramdaman. Habang nakatayo ka roon, naghihintay sa iyong pangalan na tawagin, ano ang tumatakbo sa iyong isipan? Ang mga alaala ng iyong buhay ay biglang nagiging malinaw. Ang bawat desisyon, bawat salitang binitiwan, bawat gawang itinago sa dilim. Ito ang sandali ng katotohanan kung saan walang abogadong makapagtatanggol sa iyo, walang kayamanang makapagsusuhol. Ikaw at ang iyong buhay, hubad sa harap ng hukom ng sanlibutan. Ang damdamin ay isang halo ng pagkamangha at matinding takot. Ang koneksyong emosyonal na ito ay malalim dahil ito ay tumutugon sa isang universal na karanasan ng tao, ang pananagutan. Lahat tayo, sa isang punto ng ating buhay, ay nag-iisip tungkol sa kahulugan ng ating mga aksyon at sa mga kahihinatnan nito. Ang lambak ng Josafat ay ang sukdulang katuparan ng prinsipyong iyon. Ito ang araw kung kailan ang lahat ng inhustisya sa mundo ay itatama, kung kailan ang bawat kasinungalingan ay ilalantad, at kung kailan ang bawat mabuting gawa ay gagantimpalaan. Ito ang Great Equalizer. Ang propesiya ay nagiging personal. Hindi na ito isang kwento tungkol sa kanila o sa mga bansa, kundi isang kwento tungkol sa akin. Ang tanong na, saan ako tatayo sa araw na iyon, ay nagiging pinakamahalagang tanong na kailangang sagutin. Ang lambak na ito, na kasalukuyang isang tahimik na bahagi ng tanawin ng Jerusalem, ay magiging sentro ng universo sa isang saglit. Ito ang magiging pinakamalaking pagtitipon sa kasaysayan, ngunit ito rin ang pinakapersonal na karanasan para sa bawat individual. Ang pag-unawang ito ay naghahanda sa atin para sa susunod na antas ng intensidad. Mula sa heolohikal na paghahanda ng bundok, ngayon ay nararamdaman natin ang bigat ng espiritual na paghahanda para sa paghuhukom sa lambak. Ang entablado ay hindi lamang pisikal, ito ay moral at espiritual. At habang ang sangkatauhan ay nagtitipon sa ibaba, ang pinakamatinding kaganapan ay magaganap sa itaas, sa mismong tuktok ng bundok ng mga olibo, isang kaganapang magiging hudyat para sa simula ng paghuhukom. Ngayon, itaas nating muli ang ating tingin mula sa nagtitipong sangkatauhan sa lambak pabalik sa tuktok ng bundok ng mga olibo. Dahil dito magaganap ang espiritual na kasukdulan. Sa gitna ng pandaigdigang tensyon, sa sandaling ang mundo ay nasa bingit ng kaguluhan, isang liwanag na mas maningning pa sa araw ang lilitaw.
At pagkatapos, sa isang saglit na magpapatigil sa pag-ikot ng mundo, ang mga paa ng nagbabalik na Mesiyas, si Hesu Kristo, ay muling tatapak sa mismong lupa ng Bundok ng mga Olibo. Ito ang sandaling wow ng buong kasaysayan ng sangkatauhan. Sa eksaktong sandali ng kanyang pagtapak, ang heolohikal na kahinaan na pinatunayan ng agham ay biglang magiging aktibo. Isang malakas na pagyanig, ngunit hindi tulad ng anumang lindol na naranasan ng mundo. Hindi ito isang puwersa ng pagkawasak, kundi isang puwersa ng banal na paglikha. Ang bundok ay mahahati sa dalawa, mula silangan hanggang kanluran, na lilikha ng isang malawak na bagong lambak na tumatakbo mula sa Jerusalem patungo sa disyerto. Ang propesiya ni Zacarias ay matutupad ng literal at sa paraang nakikita ng lahat. Ang kapangyarihang sobrenatural na ipapakita sa sandaling iyon ay hindi kayang sukatin ng agham. Ang mga batas ng pisika na tila hindi nababago ay yuyuko sa kalooban ng kanilang manlilikha. Isipin ang tunog, hindi lamang ang dagundong ng lupa, kundi isang tunog na tila nagmumula sa langit na nagpapahayag ng pagbabalik ng hari. Ang mga puwersang sobrenatural na kumikilos ay magiging napakalakas na ang lahat ng teknolohiya ng tao ay magmumukhang laruan ng bata. Ito ang rurok ng tensyon, kung saan ang pisikal at espiritual na mundo ay magbabanggaan sa isang maluwalhating paraan. Ang paghahati ng bundok ay hindi lamang isang pagpapakita ng kapangyarihan. Ito ay may praktikal na layunin. Ayon sa propesiya, ang bagong lambak na ito ay magsisilbing isang daan para sa pagtakas ng mga natitirang mananampalataya sa Jerusalem, na sa panahong iyon ay pinaliligiran ng mga kaaway. Ito ay isang gawa ng pagliligtas sa gitna ng paghuhukom na nagpapakita na kahit sa kanyang puot, ang Diyos ay hindi nakakalimot sa kanyang habag. Ang parehong kaganapan na nagdudulot ng takot sa mga bansa ay nagdudulot ng kaligtasan sa kanyang bayan. Ang sandaling ito ang magpapatunay sa lahat ng mga propesiya, magpapatahimik sa lahat ng mga nag-aalinlangan, at magpapatunay sa paghahari ni Kristo. Ang Bundok ng mga Olibo, na minsang naging saksi sa kanyang paghihirap sa halamanan ng Getsemane at sa kanyang pag-akyat sa langit, ay siya ring magiging saksi sa kanyang matagumpay na pagbabalik. Ito ang pagsasara ng bilog, ang katuparan ng isang banal na plano na sumasaklaw sa libu-libong taon. Ang bundok mismo ay magiging isang walang hanggang monumento sa kanyang kapangyarihan at katapatan. Ang kaganapang ito ang magiging hudyat para sa lahat ng susunod na mangyayari. Sa paghahati ng bundok, ang paghuhukom sa lambak ay magsisimula at ang landas patungo sa Gintong Tarangkahan ay magiging malinaw. Ito ang pinakamataas na punto ng espiritual na drama. Ngunit ano ang mangyayari pagkatapos ng napakalaking pagpapakita ng kapangyarihan na ito?
Ang mga kahihinatnan ng sandaling ito ay kasing halaga ng mismong kaganapan at naglalaman ito ng isang hindi inaasahang pagbabago sa kwento na nagpapakita ng henyo ng banal na plano. Matapos ang nakapangingilabot na paghahati ng Bundok ng mga Olibo, ang mga kahihinatnan ay agad na mararamdaman sa buong mundo. Ang bagong lambak na nilikha ay hindi lamang isang heograpikal na pagbabago. Ito ay isang game changer sa huling labanan. Nagbibigay ito ng isang himalang ruta ng pagtakas para sa mga tapat na naninirahan sa Jerusalem, na tinutupad ang pangako ng kaligtasan sa gitna ng kaguluhan. Ito ay isang malinaw na mensahe. Ang parehong kapangyarihan na humahatol ay siya ring nagliligtas, at ang kanyang mga plano ay laging may kasamang daan para sa kanyang mga hinirang. Ngayon ibaling natin ang ating pansin sa ikatlong bahagi ng ating entablado, ang Gintong Tarangkahan o ang Eastern Gate. Sa loob ng maraming siglo, ito ay nananatiling selyado at nakasara. Noong 1541, iniutos ng Ottoman Sultan na si Suleiman the Magnificent na isara at paderan ang tarangkahang ito. Ang kanyang dahilan, upang hadlangan ang pagpasok ng sinumang nag-aangking Mesyas, dahil ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, sa tarangkahang ito papasok ang kanilang hinihintay na hari. Ito ay isang kilos ng tao na naglalayong labanan ang isang banal na propesya. Dito pumapasok ang hindi inaasahang pagbabago, ang kabalintunaan na nagpapakita ng soberanya ng Diyos. Sa kanilang pagtatangkang hadlangan ang pagdating ng Mesyas, hindi nila namalayan na tinutupad pala nila ang isa pang propesiya. Isinulat ni Propeta Ezekiel, halos 200 taon na ang nakalilipas, na pagkatapos pumasok ng Panginoon sa tarangkahang ito, ito ay isasara at hindi na muling bubuksan hanggang sa kanyang pagbabalik. Ang utos ni Suleiman na nilayon bilang isang pagsuway ay naging instrumento ng katuparan. Ang implikasyon nito ay napakalalim. Ipinapakita nito na walang plano ng tao, gaano man ito kalakas o tuso, ang makahahadlang sa kalooban ng Diyos. Sa katunayan, ang Diyos ay madalas na gumagamit ng mga kilos ng paghihimagsik ng tao upang isakatuparan ang kanyang mga layunin. Ang selyadong tarangkahan ay hindi isang simbolo ng kabiguan ng propesya, kundi isang patuloy na testamento sa katumpakan nito. Ito ay nananatiling nakapinid, na parang isang regalong nakabox, na naghihintay lamang sa nag-iisang may karapatang magbukas nito. Si Jesus ay pumasok sa tarangkahang ito noong Linggo ng Palaspas, na tinutupad ang propesya ni Zacarias tungkol sa isang mapagkumbabang hari na nakasakay sa isang asno. Ngunit ang kanyang susunod na pagpasok ay magiging lubos na kaiba. Hindi na siya darating bilang isang maamong kordero, kundi bilang ang naghaharing leon ng tribo ni Juda. At sa kanyang pagdating, ang mga batong ipinampader ng mga tao ay guguho na parang buhangin, at ang tarangkahan ay muling magbubukas upang tanggapin ang hari ng mga hari.
Ang tatlong lokasyon ay ganap ng magkakaugnay, ang bundok na hinati bilang tanda ng kanyang kapangyarihan, ang lambak sa ibaba bilang lugar ng kanyang paghuhukom, at ang tarangkahan bilang kanyang pasukan patungo sa kanyang trono sa Jerusalem. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang papel, at ang bawat isa ay inihanda sa loob ng mga siglo, kapwa ng mga natural na proseso at ng mga aksyon ng tao. Ang buong kwento ay isang obra maestra ng banal na pag-oorkestra na nagpapakita kung paano gumagana ang lahat ng bagay para sa katuparan ng kanyang pangwakas na layunin. Paano nauugnay ang mga sinaunang propesya at heolohikal na katotohanang ito sa ating buhay ngayon, sa ika-21 na siglo? Ang koneksyon ay mas malapit at mas personal kaysa sa ating inaakala. Ang mga kaganapang ito ay hindi lamang mga kwento sa isang lumang aklat. Ang mga ito ay ang destinasyon kung saan patungo ang kasaysayan. At ang katotohanan na ang entablado, ang Bundok ng mga Olibo, ang Lambak ng Josafat, at ang Gintong Tarangkahan ay nananatiling perpektong napreserba sa gitna ng libu-libong taon ng digmaan, pagkawasak at pagbabago ay isang malakas na senyales. Isipin mo ito, ang Jerusalem ay winasak at muling itinayo ng maraming beses. Ang mga imperyo na sumakop dito, Babylonia, Persia, Gresya, Roma, Byzantium, ang mga Caliphate, ang mga Crusader, ang mga Ottoman, ay naglaho na sa kasaysayan. Ngunit ang tatlong propetikong lokasyong ito ay nananatili, halos hindi nagbabago. Ang Bundok ng mga Olibo ay mayroon pa ring parehong pangunahing hugis. Ang Lambak ng Josafat ay may parehong topograpiya. Ang Gintong Tarangkahan, bagamat selyado, ay nakatayo pa rin. Tila may isang di nakikitang kamay na nagpoprotekta sa kanila para sa kanilang huling papel. Ang praktikal na aplikasyon para sa atin ay isang panawagan sa espiritual na kamalayan. Ang patuloy na tradisyon ng mga Hudyo na magpabili ng mga lote sa Bundok ng mga Olibo para sa kanilang libing ay hindi isang lipas na kaugalian. Ito ay isang patuloy na pagpapahayag ng isang buhay na pag-asa sa mga propesiyang ito. Ipinapakita nito na para sa milyon-milyong tao, ang mga kaganapang ito ay hindi isang kung, kundi isang kailan. Ang kanilang paghahanda ay pisikal, nais nilang maging malapit sa aksyon. Ang tanong para sa atin ay, paano tayo naghahanda sa espiritual? Ang pag-unawa sa mga propesiyang ito ay nagbibigay sa atin ng isang prophetic lens upang tingnan ang mga kaganapan sa mundo, ang mga kaguluhan sa Gitnang Silangan, ang mga pagbabago sa politika na nakasentro sa Jerusalem, ay hindi na lamang mga random na balita. Ang mga ito ay nagiging mga potensyal na paggalaw sa isang pandaigdigang chessboard, na papalapit sa isang tiyak na endgame. Nagbibigay ito ng kahulugan at layunin sa tila magulong takbo ng kasaysayan. Ipinapakita nito na mayroong isang soberanong direktor sa likod ng lahat ng mga eksena. Ito ay isang hamon na mamuhay na may pag-asam. Madaling malunod sa mga pang-araw-araw na alalahanin, trabaho, pamilya, pananalapi, at makalimutan na tayo ay bahagi ng isang mas malaking kosmikong salaysay. Ang mga batong ito sa Jerusalem ay nagsisilbing isang permanenteng paalala. Sila ay sumisigaw na ang buhay na ito ay hindi ang katapusan. Mayroong isang paghuhukom na darating, isang hari na babalik, at isang bagong kaharian na itatatag. Ang ating mga desisyon ngayon ay may walang hanggang kahihinatnan. Kaya ang kwento ng tatlong lokasyong ito ay hindi lamang isang aralin sa kasaysayan o heolohiya. Ito ay isang salamin na nakaharap sa atin. Pinipilit tayong tanungin ang ating sarili, saan nakasalalay ang aking pag-asa? Handa ba ako sa araw na ang entabladong ito ay magiging sentro ng atensyon ng buong mundo? Ang pisikal na entablado ay kumpleto na. Ang tanging kulang na lang ay ang pangunahing tauhan. Ang pag-alam nito ay dapat magbago sa paraan ng ating pamumuhay araw-araw. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, nakikita natin ang isang perpektong pagkakahanay, isang banal na arkitektura na hindi kayang ipaliwanag ng pagkakataon lamang. Mayroon tayong isang bundok na may heolohikal na bitak na handa ng mahati sa pagdating ng hari. Sa ibaba nito, isang lambak na itinalaga bilang ang pangwakas na korte para sa lahat ng mga bansa. At sa harap nito, isang selyadong tarangkahan na naghihintay sa tanging may karapatang magbukas nito. Ang entablado ay kumpleto, ang mga props ay nasa lugar, at ang script ay isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang tatlong elementong ito, ang bundok ng mga olibo, ang lambak ng Josafat, at ang gintong tarangkahan, ay hindi lamang magkakahiwalay na mga kuryosidad. Sila ay isang magkakaugnay na sistema, isang propetikong triad na nagtuturo sa isang solong, napakalaking konklusyon, ang pagbabalik ni Hesukristo upang maghari bilang hari. Ang bawat piraso ay nagpapatunay sa isa't isa. Ang siyentipikong ebidensya sa bundok ay nagpapatibay sa propesya na nagbibigay diin sa katotohanan ng paghuhukom sa lambak at sa pagbabalik sa tarangkahan. Ang ating pagsusuri ay nagpapakita ng isang malakas na sintesis. Ang kasaysayan ay hindi isang walang katapusang siklo o isang random na paglalakbay patungo sa kawalan. Ito ay may direksyon. Ito ay isang kwento na may simula, gitna, at isang tiyak at maluwalhating wakas. Tayo ay nabubuhay sa mga huling pahina ng kasalukuyang kabanata, at ang mga pisikal na palatandaan sa Jerusalem ay nagsisilbing mga tagapagpahiwatig kung gaano na tayo kalapit sa pagtatapos. Ang pinakamahalagang panawagan sa pagkilos, CTA, Na maibibigay mula sa kaalamang ito ay hindi lamang ang maniwala, kundi ang maging handa. Huwag kang maging isang simpleng manonood sa drama ng mga panahon. Maging isang kalahok na handa para sa pagdating ng direktor. Suriin mo ang iyong buhay sa liwanag ng nalalapit na paghuhukom sa lambak ng Josafat. Tiyakin na ang iyong pananampalataya ay nakasalalay sa kanya na hahati sa bundok ng mga olibo sa kanyang pagbabalik. Ang layunin ng kwentong ito ay hindi upang manakot kundi upang magising, upang gisingin tayo mula sa ating espiritual na pagkakatulog at upang mapagtanto ang pagkaapurahan ng panahon. Ang mga palatandaan ay naririto na para sa mga may matang nakakakita at taingang nakakarinig. Ang entablado ay hindi na itinatayo, ito ay nakatayo na, kumpleto at naghihintay. Ang kailangan na lang ay ang hudyat mula sa langit para magsimula ang huling akto. At habang naghihintay tayo, isang tanong ang nananatiling nakabitin na magiging simula ng ating susunod na paglalakbay. Kung ang entablado sa Jerusalem ay handa na para sa huling akto, ano ang lihim na senyales na magsisimula sa unang eksena? Ano ang magtitrigger sa pandaigdigang krisis na magdadala sa lahat ng mga bansa sa lambak ng Josafat? Ang sagot ng nakakagulat ay hindi matatagpuan sa Jerusalem, kundi sa isang sinaunang propesya tungkol sa mga bansa sa Hilaga at sa isang alyansang magbabago sa balanse ng kapangyarihan sa mundo magpakailanman. Iyan ang ating tutuklasin sa susunod.